so on tanan pastor gatudlo sa matuoran dunay mga pastor nga nagbakak sa katauhan sa kadaghanan muna nga susibon og klarohon ato ha ah? aron dili ta masalag diretang subay ang patukuranan sa tong ang kamaturan, Biblia kung buwak pa doon Biblia, so, doon mga pagtululan, mga pagtanudlo, sa karagahanan wala sa Biblia. Ha? Gitudluan nun ang katawahan ha? Nga musupak sa balaod sa Diyos. Gitudluan ang kadaghanan sa pagbili, pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kaya nga naman, ang ilang gustong ipatuman ang balaod rapod sa mga tao. Munang nagpasidaan ang bukto ng buhay ni Diyos, dito sa kasulatan, sa pinarayag iso, kung si Bisang ang magadungang sa kumpulong, kung sa man. Si Bisan Kinsa ko nung magadugang sa pulong sa Dios, pagadungagan ang hampak sa inyong kinabuhi. O kung kinsa ko magkulang sa pulong sa Dios, kang kuhaan ba? Bisan kulay mabasa, gi itunlo. O kauban na gano'ng sa gadugang, huwag may mabasa rin eh. Ya, nagtunlo yung sa so, nagbisay, eh, susiha ganyo. Yun kung ang iyong pagpanudlo, nakabagi sa Biblia. Kaya kung wala na sa Biblia, muna na ay pangling lang. Tingnan ang Galasya 1.8, kung doon ako yung manulunda, nga ako gikan sa langit, ay e hindi sa yuta, ang magwali ka ninyo. O lahi sa among minalihan, lahi sa pagpanudlo sa mga apostoles, o dito sa pulong sa Diyos, kinisya siya, ipatunglo. Grabe ka-powerful ang pulong sa Diyos iso ha? Wala pa ka na ito. Muna, kung dunay sa'yo kung mga pagtanoblo na hindi simo sa pulong sa Diyos, matuwa pa ba ito? Angay pa ba ito? Angay pa Hindi. naman, kaya nakabalo na magitas ka matuwa. Ano ito? Maglakaw ka. Maglakaw ka. Kita ka bangag dito. So, naan? Tuyo ko dito. Ang bakya. Ang nakakita ka nga bangag na dili nga naman kay kabalo pang gambangan muli kay gyud ka kita ison kun nakabalo na sa kamaturan dunay mga katawhan uh, so, nga magsuri-suroy magbalay-balay ang uban sa merkado ang uban sa plaza sa asam kan pension nagatudlo sumpa sa galaw sa Dios kabalo naman nga mo uban pa naman ta nga mga tawana. ha kaya eh, ang tao na, like, so, na nag-tuglo, nagbungkag sa sumo sa Diyos, na wala nag sa balaod sa Diyos, kung sa'y tawag nila, basawan na ito, 1 Juan 2, 4. Nagka na yun, ang 4. Dalay ko ng bukti ni Diyos. Siya na nag ako akong sa Diyos, apang wala nag-abang tayo sa mga sumo, Kini siya baka kun wala kaniya ang kamatuoran. Ha? Baka ba pa, wa pa gi kamatuoran. Mana makabantay mo isaon nga magwali gali ug ganing walay sugo. Unsay unsay tawag ang ataw? Baka kun og wala kaniya ang kamatuoran. So aware na tadaan ani eh, nga base nga mga magtutudlo. Okay, dili eh, maayo yung soon na uh, pagsayop atong uyunan. Uy! Okay na agad. Tungon um, kay lagi sa gugma na to. Maabiyabiyon ta. Nakita nito nga sayop. Okay na na. Yung soon, ang sa sayop mo na hinungdan sa kalaglagan. Dili eh, maayo nga panggaon na ang sayop. O ng na ang pulong sa Diyos. Huwag nga sila. Basta, was gali nga maigot sa pulong sa Diyos. Huwag nga sila. Wagi yung ni nga pastor. wagi yung ni nga magwawali. Magigo, mandi ay. Ha? So, wala, wala magkagigo. Ha? Kaya ang pulong sa Diyos, kung atong susuyohon, ato ning, kuan, ganing para sa ato ang itanam. Dili para sa inuwa lang. Kaya maskin gani kami, maigo, mi. Ha? Muna, sa itong pagkaigo galing son, muna ito, gitando ka kasing-kasing, muna ito maagi. Sa bugtong ubo Diyos, magpasalamat ang anuman. Kaya kung sa ka maigo sa misay, di man tayo ka unang muna upuan. Di ka makainuklog sa itong sayo. Di ka makainuklog sa itong sayo. Kung wala yung na ito, di ka man ako ang nibaglong. Nagigo naman tayo ang basa. dyan. Ah, utro mo na magwawali. Ah, wali biya utro po <laughs> diba mo na yung mindset sa taong sagaran pero habi niya yung soon kinipulong sa Diyos gitugan niya sa atong buong Diyos ang pulong sa Diyos sumala sa 2 Timothy 3.16 ang pulong sa Diyos, bugla sa Diyos nga dunay kaposlanan alang sapag tulog pagbaglong pagsaway ug pag matutok nga sa pagkamatarong mo na nga dilita ta angay masuko dilita ta angay masakit nga naman kay mauni ang pagpahimang no pag matuto kanato pinagi sa pulong sa Dios wa man ta lang tudlo diri og sayo ha kay kung magtutlo, dai mig makadawat nimo ano maghabog mo undang na lang ta oi ha nga naman kay ang ang papel sa magwawali kung sipyang galing wali ikaw may manubag ano man? tungod sa imong bakak nga pagpanudlo, daghan ni to. o to, o ito, ni sa imong mga bakak, Iksoon, eh, ikaw kaubang ka, nga malagdag. Dili lalim ang papel sa misayero tungod kay bantayanan kayo. Masipiat gali ka. Mas worst, pinaka-worst na ba ang imong buwan, imong silot nga malawa? Ano man, kay lupit pa pilon sa usap kami sa ero kesa katong naninaw lang